Kwentong I Love Gogi.
Hindi ako sumama para sa adventure. Sumama ako para lumayo, makatakas, makatulog sa katahimikan. Pero ngayong gabi, hindi katahimikan ang dumarating. May mga matang nagmamasid sa dilim at may amoy ang hangin na hindi kayang ipaliwanag. Mainit ang gabi sa gubat pero ang lamig ng hangin ay parang gumagapang sa ilalim ng balat ko. Puyat ako nung sinundo nila ako. Kadarating lang galing night shift. Amoy kape, pawis, at frustration pa ang buhok ko nang pumunta si Ivy sa may Taft. "3 days lang, Bia. Then back to hell," sabi niya habang naka-shades sa dilim ng madaling araw. Naka-crop top at boots na parang Coachella ang pupuntahan. Nasa likod si Jeric, driver ng van, malaki ang katawan, palatawa, at halos palaging may hawak na GoPro. "Promise, tong spot na to hindi alam ng mga tao. Hindi commercialized. May ilog, may fog, may mga puno na parang out of a horror movie." "Great," sabi ko, walang emotion. Gusto ko lang matulog. Nasa dulo ng van si Miggy, tahimik, may earphones, may bitbit siyang DSLR na mukhang mas mahal pa sa sweldo ko sa 2 buwan. Mula college, ganun na siya, observer, hindi palasalita, pero pag pinagsalita mo, bigla kang lalalim sa kausap. Si Brian, boyfriend ni Ivy, sumakay sa last stop. Chinito, gym guy, maangas magsalita pero sweet kay Ivy. Medyo mayabang pero hindi mo agad kagalit. Sa barkada, siya yung palaging may dalang Bluetooth speaker. Wala akong masyadong ka-close sa kanila except Ivy. Minsan, naiisip kong hindi na ako bagay sa barkada. Pero ito na lang yung natitira sa college life ko na totoo. Pagkatapos ng biyahe sa daan na puro alikabok at kabundukan, dumating kami sa trail paakyat sa Tanap Ridge. Wala raw signal, wala ring ibang campers, exactly what I wanted. Pero habang paakyat kami, naramdaman ko na agad ang kakaiba. Tahimik ang lugar, hindi lang tahimik, parang walang buhay, walang kuliglig, walang langgam, walang huni. Ang naririnig ko lang ay tunog ng hininga naming pagod at kaluskos ng paa sa tuyong lupa. Nang sinabi ni Brian, "Parang masyadong tahimik, no?" Bigla kaming natahimik. "Nakakatakot," bulong ni Ivy, tumatawa. "Gubat lang to," sabi ni Jeric. "Mas matakot kayo pag may wifi. Baka may email ka pa from boss mo." Tumawa kami, pero hindi ako natawa. Nang marating namin ang clearing, perfect nga ang view, ilog sa tabi, may maliit na bangin sa kanan at isang lumang puno sa gitna na may mistulang hubad na sanga na parang kamay.
Doon kami nag-set up ng tent. Nang madilim na, sinindihan namin ang bonfire. May dalang marshmallows si Ivy. May beer si Jeric. Pinatugtog ni Brian ang luma niyang speaker ng lo-fi. Si Miggy busy sa pagkuha ng mga long exposure shots ng mga bituin. "Kwento na!" sigaw ni Ivy. Naglabas si Jeric ng alak. "Sige. Scary story time. Alam niyo bang may urban legend dito sa Tanap Ridge?" Napabuntong hininga ako. Ang sabi, patuloy niya, may babae raw dito noon. Lumaki sa kabilang baryo. Tahimik, matulungin. Pero isang araw, nakita raw ng mga bata na kumakain siya ng manok. Buo. Hilaw. Buhay pa. Nilamon. Yuck, sabay nguso ni Ivy. Pinagtabuyan siya, dagdag ni Jeric. At mula noon, may mga nawawalang kambing. Hanggang sa tao na raw ang nawawala. Cliche, sabi ko. Aswang? Baka, sagot ni Miggy, na ngayon lang nagsalita. Tahimik siya pero ramdam ko ang tensyon sa boses niya. May nakita akong kwento sa Reddit, dagdag niya. May nawawalang hiker dito. Noong March, di na nahanap, walang nagsalita pagkatapos nun. Hanggang sa may marinig kaming kaluskos sa gilid ng clearing. Hindi ako makatulog. Pawis na pawis ako kahit malamig ang hangin. Nang lumabas ako ng tent para umihi, napansin kong may liwanag sa gubat. Parang flashlight, pero kumikislap na mapula. Mabilis, malalim. Napako ako sa kinatatayuan ko. Tiningnan ko ang paligid, tila may gumapang sa gilid ng puno. Isang aninong mababa ang lakad, parang nakadapa. Dinig ko ang tunog ng mga kuko sa lupa. Kumuha ako ng bato. Kumirot ang dibdib ko. Nang humakbang ako pabalik sa tent, parang may malamig na kamay na dumikit sa batok ko. Pagsilip ko sa paligid, wala, pero hindi ko makalimutan ang amoy magaya ng pinagsama-samang laman, dugo, at usok. Pagkagising, wala si Miggy. Ang DSLR niya naiwan. Ang sapatos niya hindi rin kinuha, pero may bakas ng paa papasok sa gubat. "Ayoko ng ganito," sabi ni Ivy, nanginginig. "Baka naaksidente siya. Baka nag-explore lang," dagdag ni Brian, pero ramdam kong pinipilit lang niyang maging kalmado. Naghahanap kami buong hapon, sumisigaw kami, nag-flashlight kami kahit maliwanag, at bandang alas 6 ng gabi bumalik si Miggy. Pero basang-basa ang damit, namumutla, may sugat sa balikat na parang kinagat, malalim. Pero hindi siya umiimik, pare, tanong ni Jeric.
Ngumiti si Miggy, ngunit may mali sa ngiti. Mas mahaba ang gilid, parang pilit na pilit. At sa loob ng tent niya, nakita ko ang memory card ng camera. Sinilip ko ito sa phone ko gamit ang adapter. Ang huling litrato, selfie ni Miggy. Sa likod niya, isang babae. Wala itong mata. Nakangisi. May dugong tumutulo sa bibig. Baka balak mong mag-camping para makalimot, para magpahinga, para tumakas sa buhay. Pero paano kung ang pinuntahan mong gubat hindi mo kayang takasan? Kinagabihan, habang lahat kami ay tahimik sa paligid ng apoy, nilapitan ako ni Miggy. Umupo siya sa tabi ko. "Bea," sabi niya, pero hindi na iyon ang boses niya. Mas mababa, mas malalim, mas malamig, at may amoy ang hininga niya gaya ng kagabi. Nang tumingin ako sa mata niya, dilaw ito, mapula sa gilid, parang hayop, at sa ilalim ng kuko niya, may laman, parang hilaw na karne. Hindi ako nakatulog buong gabi. Nakahiga ako sa loob ng tent, nakatitig sa manipis na tela habang naririnig ko ang mga yabag ni Miggy sa labas. Hindi siya umuupo, hindi siya nagsasalita. Pero alam kong gising siya, bantay siya. Parang may binabantayan siyang bumalik. O baka siya ang dapat bantayan. Hindi ko na sinabi kina Ivy at Jeric, si Brian tahimik lang din. Pero ramdam ko, lahat kami nakaramdam ng parehong kilabot. Pagsikat ng araw, wala si Miggy sa tent niya. Pero may nakita kaming mga kalmot sa puno. Malalalim, parang sinadyang iukit ng matalim na kuko. At may dugo. "Umalis na tayo," sabi ko kay Jeric. "Hindi na ito adventure. Isa na itong bangungot." "Paano si Miggy?" Tanong niya. "Paano kung totoo nga yung nakita mo?" "Hindi siya ang kailangan nating iligtas," bulong ko. Pinilit naming bumaba pero nawala ang trail. Hindi ko alam kung dahil sa kabag o dahil may gumalaw sa mga tanda namin, pero lahat ng landas ay tila pabalik sa camp. "Ito na naman yung puno," sabi ni Brian. "Yung may balat sa gilid." Tama siya, pabalik kami. Gabi-gabi may nawawala. Una si Miggy, ngayon si Brian. Pagkagising namin, wala siya sa tent nila ni Ivy, naiwan lang ang cellphone niya. Patay na ang baterya at ang sapatos niya putikan. Umiyak si Ivy. Hinanap namin si Brian hanggang hapon. Sinisid ang gilid ng ilog. Pumunta sa pinakadulo ng clearing, tinawag namin siya sa dilim.
At bandang alas 7, may dumating. Akala namin siya na, pero hindi. Isa siyang anino, mababa ang katawan, parang gumagapang sa apat, pabaho ang hininga, at may hawak siyang isang piraso ng telayong suot ni Brian kahapon. Isinara namin ang tent. Hindi kami huminga. Ramdam naming gumagapang ito sa paligid. Parang sinisinghot ang amoy ng takot. Dumilat ako. Wala si Ivy sa tabi ko. Narinig ko ang kaluskos ng zipper. Tumayo ako agad. "Ivy?" Sigaw ko, "Huwag kang lumabas." Ngunit narinig ko na lang ang hiyaw niya. Sumigaw si Jeric. "Bia, tumakbo ka na!" Paglabas ko, nakita ko si Ivy kalahating hubad, hinihila ng nilalang na maputla, may mahabang buhok, balingkinitan ang katawan, pero ang mga kamay ay mahahaba at matutulis ang kuko. Hindi ito tao. Napahiyaw ako. Tumakbo kami ni Jeric, walang direksyon, umiikot ang trail, parang walang katapusan ang gubat. Hanggang sa nakita namin ulit ang clearing. Bumalik kami sa umpisa. "Jeric," hingal kong sabi, "wala tayong labasan, paulit-ulit lang to. Hindi tayo makakaalis hanggat may kasama tayong hindi na tao." Tumingin ako sa kanya. At doon ko nakita ang mga kuko niya itim. May patak ng dugo sa gilid ng bibig. Nanlilisik ang mata. "Anong ginawa mo kay Ivy?" Tanong ko. Ngumiti siya. "Hindi ko na siya nagawang iligtas." Napaatras ako. "Hindi mo na siya iniligtas o ikaw ang kumuha sa kanya?" Tila nagbago ang boses ni Jeric. "Ako lang ang pinili ng gubat. Ako lang ang hindi niya kinain. Ako ang inangkin niya." Tumakbo ako, tumakbo ako hanggang wala na akong marinig kundi ang hininga ko. Isang oras, dalawa. Hindi ko alam kung gaano ako tumakbo. Hanggang sa nakita ko ang camera ni Miggy nakasabit sa sanga. Bukas ang lens, may battery pa. Nang silipin ko ang huling clip, nakita ko ang sarili kong natutulog. Nakahiga sa tent, tapos may aninong pumapasok dahan-dahan, parang gumagapang. At dahan-dahan nitong dinidilaan ang batok ko. Ako ang sinusundan nila. Hindi ako makaalis, nagsisigaw ako sa hangin. "Lumabas ka na! Ano ba talaga kayo?" Mula sa kakahuyan may sumagot. Isang boses na parang pabulong pero bumabalot sa paligid. "Gutom kami. Ikaw ang huling natira. Kapag may nag-alok sa'yo ng biyahe papuntang lugar na walang signal, walang turista at masyadong maganda para sa totoo, wag kang sumama. Hindi lahat ng kagubatan ay walang laman. Minsan nakatago lang sila. Naghihintay, nagugutom. Huling gabi, may naririnig akong humahaplos sa tent ko. Mabagal, mainit.
Nang dumilat ako, wala na akong kasama at sa harap ko nakaupo si Ivy, nakangiti. Pero ang mata niya ay wala ng puti. At ang boses niya ay hindi na kanya. "Bea, gutom na kami. Tikman mo rin ang lamig ng katahimikan."